Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay Genesis, Kabanata forty-seven, talata isa hanggang anim. Isinama ni Jose ang lima sa kanyang mga kapatid at nagpunta sa Paraon. Sinabi niya, "Dumating na po ang aking ama't mga kapatid buhat sa Kanaan. Dala ang kanilang mga kawan at lahat ng ari-arian. Narito po sila ngayon sa Goshen." At ipinakilala niya sa Paraon ang kanyang mga kapatid. Tinanong sila ng Paraon, "Ano ang trabaho ninyo?" "Kami po'y mga pastol tulad ng aming mga ninuno," tugon nila. "Nakarating po kami rito sapagkat sa amin sa Kanaan ay wala na kaming mapagpastolan. Kung maaari po, doon na ninyo kami patirahin sa lupain ng Goshen." Sinabi ng Paraon kay Jose, "Ngayong narito na ang iyong ama at mga kapatid, at ikaw naman ang namamahala sa buong Ehipto, ibigay mo sa kanila ang pinakamainam na lupain. Doon mo sila patirahin sa Goshen. Kung may mapipili kang mahuhusay na pastol, sila ang pamahalain mo sa aking mga kawan. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Magandang araw po sa ating lahat. Every gising is a blessing. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Genesis, chapter forty-seven, verse seven to twelve. Isinama ni Jose ang kanyang ama sa kanyang palasyo at pagdating doo'y binasbasan ni Jacob ang Paraon. Ilang taon na kayo? Tanong ng Paraon kay Jacob. Sumagot siya, umabot na po sa one hundred thirteen taon ang aking pagpapalipat-lipat ng tahanan. Maikli at mahirap ang aking naging buhay dito sa lupa. Malayong malayo sa naging buhay ng aking mga ninuno. Matapos magpaalam sa Paraon, umalis na si Jacob. Sa utos ng Paraon, ibinigay ni Jose sa kanyang ama at mga kapatid ang pinaka mabuting lupain ng Rameses sa bansang Ehipto. Ang buong sambayanan ni Jacob hanggang sa kaliit-liitan ay kinalinga ni Jose. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-apatnapu't pito ng Genesis, versikulo labintatlo hanggang labinsiyam, ang pamamahala ni Jose sa panahon ng taggutom. Nang maubos na ang pagkain sa buong Kanaan at Ehipto, at ang mga tao'y hirap na hirap na sa gutom, kay Jose bumibili ng pagkain ang lahat.
Iniipon naman ni Jose ang pinagbilhan at dinadala sa kabangyaman ng Faraon. Dumating ang panahong wala nang maibayad ang mga tao, kaya't sinabi nila kay Jose, "Mamamatay kami ng gutom, bigyan mo kami ng pagkain." Kaya't sinabi ni Jose, "Kung wala na kayong salapi, palitan na lang ninyo ng hayop ang pagkaing bibigay ko sa inyo." At gayon nga ang kanilang ginawa. Ipinagpalit nila ang kanilang mga kabayo, tupa, kambing, baka at asno sa pagkain kinukuha nila. Isang taon silang binibigyan ni Jose ng pagkain bilang kapalit ng mga hayop. Nang sumunod na taon, lumapit na naman sa kanila ang mga tao. Sinabi nila, "Hindi namin maikakaila sa inyong kamahalan na ngayoy ubos na ang lahat naming salapi at mga alagang hayop. Wala na pong nalalabi sa amin, kundi ang aming katawan at bukirin. Kaya tulungan naman ninyo kami, huwag ninyo kaming hayaang mamatay sa gutom at mapabayaan ang aming lupain. Bigyan ninyo kami na makakain at binhing pananim nang kami huwag mamatay. Payag na po kaming maging alipin ng Faraon at ibenta sa kanya ang aming lupain." Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Genesis, Kabanata forty-seven, versikulo dalawampu hanggang dalawampu't lima. Nangyari nga ito, kaya't nakuha ni Jose para sa Paraon ang lahat ng lupain ng mga taga-Ehipto. Dahil sa tindi ng tagutom noon, ang lahat ng tao sa Ehipto ay ginawa ni Jose ng mga alipin ng Paraon. Ang hindi lamang nabili ni Jose ay ang lupain ng mga pari, sapagkat ang mga ito ay may sapat na sustento ng Paraon. Sinabi ni Jose sa mga tao, "Ngayon nabili ko na kayo at ang inyong mga lupain para sa Paraon. Bibigyan ko kayo ng binhing itatanim. Ibibigay ninyo sa Paraon ang ikalimang bahagi ng inyong aanihin. Inyo na ang nalalabi para muling itanim at maging pagkain ng inyong pamilya." Sumagot ang mga tao, "Napakabuti ninyo sa amin, iniligtas ninyo kami. Handa po kaming maglingkod sa Paraon." Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Genesis chapter forty-seven, verse twenty-six to thirty-one. At ginawang kautusan ni Jose sa lupain ng Ehipto sa araw na ito na mapapasa kay Faraon ang ikalimang bahagi, liban lamang ang lupa ng mga saserdote na hindi naging kay Faraon. At si Israel ay tumahan sa lupain ng Ehipto, sa lupain ng Gosen, at sila'y nagkaroon ng mga pag-aari roon at pawang sagana at totoong dumami. At si Jacob ay tumira sa lupain ng Ehipto na labimpitong taon, kaya't ang mga araw ni Jacob, ang mga taon ng kanyang buhay, ay isang daan at apatnapu't pitong taon.
At ang panahon ay lumalapit na dapat nang mamatay si Israel, at kanyang tinawag ang kanyang anak na si Jose, at sinabi niya sa kanya, "Kung ngayoy nakasumpong akong biyaya sa inyong paningin, ay ilagay mo, isinasamo ko sa iyo ang iyong kamay sa ilalim ng aking hita, at pagpapakitaan mo ako ng kaawaan at katotohanan. Isinasamo ko sa iyong huwag mo akong ilibing sa Ehipto. Kung pagtulog kong kasama ng aking mga magulang ay dadalhin mo ako mula sa Ehipto at ililibing mo ako sa kanilang libingan." At kanyang sinabi, "Aking gagawin ang gaya ng iyong sabi." At kanyang sinabi, "Sumumpa ka sa akin," at sumumpa siya sa kanya. At yumukod si Israel sa ulunan ng higaan. This is the word of God. Amen.